Mga ka-Republic, binasag ng Barangay Ginebra ang N L E X na naging magandang buena manong laro ni Troy Rosario bilang Gin Kings. Malaki ang naitulong ni Troy Rosario, ngunit si Incredible Stephen Holt ang bumali sa gulugod ng Road Warriors upang mailista ng Ginebra ang panalo sa kanilang debut game. Samantala, sa wakas ay nagising na rin ang Talk 'n Text. Nag-init si Calvin Oftana na nagtarak ng forty-two points upang patuloy na paiyakin ng Magnolia Hotshots at itala naman ng Tropang Giga ang kanilang unang panalo after ng dalawang dikit na talo. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, kaagad naramdaman ng impact ni Troy Rosario sa debut game ng Ginebra dito sa Commissioner's Cup. Nagtala ng siyam na puntos ang bagong big man ng Gin Kings, ngunit ang presence ng six foot seven power forward sa painted area ang isa sa naging malaking factor upang mapigilan ng inside play ng N L E X. Medyo nangangapa pa sa opensa niya ang former bossing player, ngunit naniniwala ang marami kapag nagamay na niya ang sistema ni C T C ay magkakamada rin ito ng puntos. Mayroon siyang seven rebounds sa laro habang nakikipagkaldagan sa import ng N L E X na si Michael Watkins. Naghalimaw si Watkins at sumunggab ng twenty-one rebounds na may kasamang twenty-seven points para sa Road Warriors. Ngunit nabigo itong mapatumba ang inspired na tropa ng mga mag-alak. Nag-init ang opensa ni Stephen Holt na nagkamada ng twenty-six points. twenty points dito ay ibinuslo niya sa third quarter upang tuluyang iwanan ang mga bataan ni Jong Uichico. Hindi agad nakariak, nagulat ang N L E X sa third quarter breakaway ng mga mag-alak. Limang three-point shots ang itinarak ni Incredible Holt mula sa anim na attempts. Nangangagat ang depensa ng Gin Kings at puwera sa ilang miscues ay naging madulas din ang flow ng depensa. Lalo na kay Robert Bolick na sa huling laro ng N L E X ay nagtala ng thirty-nine points laban naman sa San Miguel. Tiniyak ng Ginebra coach hindi makakapamiesta ng punto si Berto. Nagpalitan sina Holt at Scottie Thompson na gwardyahan ng N L E X star at resulta ng malagkit na depensa kay Berto ay nakapag-produce lang ito ng eighteen points mula sa four out of twelve attempts. Fresh na fresh si Justin Brownlee para sa kampanyang ito ng Barangay Ginebra. Galing sa isang mahabang pahinga pagkatapos ng bigong laban sa Governor's Cup Finals, pero matagumpay na kampanya sa FIBA Asia Cup Qualifiers, sariwang-sariwa ang Ginebra resident import.
Nagtala siya ng twenty-four points at humablot ng twelve rebounds para sa panalong ito ng mga mag-alak. Nakapag-contribute naman ng fifteen points si Japeth Aguilar na halatang gumaan ang trabaho sa pagdating ni Rosario sa kanilang kupunan. May thirteen points si Maverick Ahanmisi, samantalang walo at anim na puntos sina Scottie Thompson at R J Abarrientos. Anim din si Ralph Cu. Sandali ring nagamit ni C T C si Ben Adamos na nagpakitang may kakayahan siya sa pintura. Umiskor siya ng dalawang puntos inside the paint. Sa paglalim ng conference ay inaasahang unti-unting magagamay ni Troy Rosario ang sistema ni C T C at dahan-dahang mailalabas niya ang kanyang potensyal. Binigyan si Rosario ng pasadong marka sa kanyang debut game bilang Ginebra player. Bukas December thirteen ang pangalawang laro ng Gin Kings laban sa Phoenix. Wala pang panalo ang Fuel Masters sa kanilang nagdaang tatlong laro, ngunit hindi sila pwedeng i-take lightly ng Ginebra. Ang Hong Kong Eastern lang ang lumamang sa mga ito ng malaki, one hundred two eighty-seven. Ngunit manipis na manipis lang ang pagkatalo ng mga ito sa Meralco at San Miguel. Dalawang puntos lang ang inilamang sa kanila ng Meralco, one hundred eleven to one hundred nine, at ang S M B, one hundred seven to one hundred four. Ibig sabihin may kakayahang pumalag ang Phoenix sa malalakas na team. Kaya kaabang-abang din ang laban nila sa Barangay Ginebra. At dito naman tayo sa isa pa nating balita. Nagising na ang Governor's Cup champion T N T at itinala ang kanilang unang panalo dito sa Commissioner's Cup. Ito ang unang panalo ng mga bataan ni Chot Reyes pagkatapos ng dalawang magkadikit na talo sa pagsisimula ng second conference. Nagtala si Calvin Oftana ng forty-two points kasama ang siyam na three-pointers, samantalang forty-one points naman si Randy Jefferson. Lugmok ang Magnolia sa tatlong magkakasunod na talo pagkatapos ng panalo sa kanilang unang laro. Naglaro ang Hotshots na wala ang kanilang injured players na sina Poli at Sab Lucero. Ngunit hindi rin naman kumpleto ang roster ng Talk 'n Text. Wala sina Jason Castro at Kelly Williams at na-injured pa si Rey Nambatac sa maagang parte ng laban. Pero nakatulong ng malaki ang pagbabalik ni Poy Erram mula sa one-game suspension. Sa kabila ng panalo'y nagpahayag ang T N T coach ng pagkadismaya. Nayamot daw siya ng husto na nagpabaya ang kanyang mga bataan sa huling minuto ng laban. Nakadikit pa ang Hotshots matapos umiscore ng walong puntos sa huling forty seconds ng laro. Nag-relax daw kasi sa depensa ang kanyang mga players, which is against sa sistemang pinatatakbo niya sa kupunan. Sa susunod na mga laro ay asahang ibabalik ng tropa ni Chot Reyes ang depensang nagbigay sa kanila ng korona sa katatapos na Governor's Cup. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Michael D. Yes, lagi nilang pinagtitripan ng Ginebra. Shoutout sa iyo, Idol. Sa iyo rin, Kabayo, mula ito sa Nua, uh, Lupao, Nueva Ecija. Sa iyo rin, shoutout Rino Baral. Yes, one zero na tayo, Idol. Salamat sa suporta mo. Sa iyo rin, shoutout Daniel Paranada. Yes, disiplinado ang mga players ng Ginebra. Sa iyo rin, Alfredo Lacerna Vlog. Salamat din sa panonood mo, Idol. Sa iyo rin, shoutout Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Sa iyo rin, shoutout Rosel Repe. Yes, panalo ang ating Barangay Ginebra kagabi. At sa iyo rin, shoutout Joseph Uligario. Inggit lang sila, maraming inggit. Totoo yan. At sa iyo rin, Mary Grace Bundak. Inggit lang sila, sabi niya. Totoo yan. Salamat sa suporta. At sa iyo, Rogelio Moral, isang tagay naman dyan. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.